Ikaw na to.
Sir.
Natakasan kayo.
Natulugan ata nila na nakabantay kami. Saan pupunta, sir?
Kakausapin ko si Mrs. Rosales.
Sir, gusto mo, samahan ka na namin.
Anton? Ang ginagawa mo dito?
Ikaw talagang sinadya ko dito. Tigilan mo na ang pangingialam mo sa amin ni Anton. Panira ka eh!
Ako pa talaga yung naninira? Di ba ikaw yung nanluloko sa asawa ko? Ay, pagsabwatan ka talaga kay Brendan.
Part yun ng plano eh. Palibasa, wala ka kasing alam.
Part din ba ng plano na landiin mo yung asawa ko?
Oh, please. I don't need to do that because Anton is crazy for me.
Oh, please. Qatar pa lang, hindi ka na pinapatulan ni Anton. Kaya huwag kang ambisyosa. Hinding-hindi ka papatulan ng asawa ko at hinding-hindi ako papalitan ng asawa ko. Hanggang ambisyon lang ang pagiging mistress mo. In other words, ilusyonadang mistress.
Ah, ganun ah. Eh, ikaw naman. Inutil na housewife. Kaya tigilan mo na yung pangingialam sa amin ni Anton. Naiintindihan mo ba yun, Millie? Panira ka ng mga plano ko eh.
Kahit anong effort mo, hinding-hindi ka papatulan ng asawa ko. Ni pang number 2, hindi ka papasa.
Eh kung sa atin lang dalawa, di hamak na mas maganda ako.
And yet, hindi ka pinapatulan ng mga lalaki. Kasi ang ganda mo, superficial. Dahil yung panloob mo, bulok.
Ah, bulok pala ah. Eh di panindigan ko. Ah!
Pangako.
Hanggang sa dulo tayo.